But take the psycho out of my brain. Leave me with no thought. And this race, boy, it feels so good. Bawat araw mas sumasaya, magmula nang nakita ka, nawawala ng pangangamba pag ika'y kapiling na. Feels like summer when I'm with you, parang islang pantropiko. Can't wait to go back with you sa islang pantropiko. Sa islang pantropiko. Sa islang pantropiko.
Baby girl, just move if you wanna, shake if you wanna. Sige, alugin, alugin, alugin mo. Do what you wanna, twerk if you wanna. Kabog lahat ng nakatingin. Shawty, why you so fine? Did you got it from your mama? Ass like Coco, taas hanggang baba, ha? Alam ko naman, palabang ka talaga, ha? Hindi ko titigilan yan hanggang pag nagpalagabog na si ate, sobrang swabe, ang salbahe. Tignan mo siya kung paano gumiling, para panlaban ang atake. At malakang na lang ang kailangan, tapos na kagad ang usapan. Man, I wanna see her booty go left cheek, right cheek. I wanna see her booty go.